Kahit nga pala gabi ay may umorder pa sa akin ng Mango Graham Ball. Nasa malayong lugar nga pala yung bumibili nito kaya ipapalalamove na lang. First time ko nga lang pala ma-experience na may bumili sa akin gamit ang Lalamove. Kaya hindi ko alam kung tama ba tong ginawa ko. Nilagay ko kasi sa freezer para tumagal yung lamig niya. Isang oras nga pala yung layo niya mula dito sa amin. Kaya sana makain niyo to ng best quality. Pagdating nga pala ng oras ng hapon, nilabas ko na yung mga order. Syempre guys, meron na nga rin pala tayong cooler. Naglagay na nga rin pala ako ng konting yelo para pagdating malamig pa rin. At ayan guys, hawak-hawak ko na nga pala yung mga order. Ang balak ko nga pala ngayon ay isang deliveran na lang. Mga alas 3 na nga pala ako ng hapon umalis. Kaya maraming salamat nga pala sa mga bumibili sa akin. Salamat nga pala, Ma'am Jayan, sa pagbili sa akin ng dalawang pulburon. Binigyan na nga rin pala ako dito ng souvenir. Pagtapos nun guys, dumiretso na nga pala ako sa susunod kong dideliveran. Ang order nga pala sa akin, dalawang pulburon at dalawang Graham Ball. Kaya maraming salamat nga pala kay Ma'am Jubel. Tapos guys, unexpected nga pala, binigyan nga rin pala ako dito ng takoyaki. Tapos guys, binigyan na nga rin pala ako dito ng drinks. Kaya guys, kung gusto nyo nga pala mag-chill at masarap na drinks at pagkain, punta na kayo dito sa Takoyaking Ina. Sobrang lapit nga lang pala nito sa PNC. Kaya guys, let's go! Syempre guys, dahil mainit nga pala ngayon ay ininom ko na tong drinks. Grabe guys, first time ko lang makainom ng ganito. Gulat nga ako guys kasi akala ko strawberry flavor. Ayun pala, blueberry lake. Kaya guys, meron na akong bagong favorite. At syempre guys, inubos ko na nga rin pala tong drinks. Napasarap din kasi ako ng tambay dito sa natambayan ko. Sobrang presko kasi ng hangin tapos sobrang tahimik. Tapos guys, napahinto nga pala ako dito sa gitna ng daan. Kasi guys, iniisip ko kung ano yung gagawin ko sa kape. Kasi kapag naman ininom ko to ay baka magpururot ako. Kaya para hindi masayang, binigay ko na lang sa iba. Salamat nga rin pala kay kuya kasi hindi siya naging suspicious sa akin. Pagtapos nun guys, dumiretso na nga pala ako dito sa San Isidro Heights. Meron kasi ako deliver dito na Choco Graham Balls. Bago ko nga pala ibigay, tinignan ko muna yung ilalim kung chocolate ba talaga to. Tapos guys, pagkaabot ko nga pala, meron sa akin binigay. Binigyan nga pala nila ako ng takoyaki. Kaya maraming salamat kay Brian sa pag-order sa akin. Kaya ayan guys, dalawa na nga pala yung takoyaki natin. Di ko kasi to makain, baka kasi magkalat ako. Pagtapos ko nga pala, dumiretso naman ako dito sa Centennial Home. Dahil malawak nga pala tong lugar na to, nagpatanong na ako sa Manong Guard. Tapos guys, hindi ko inaasahan na sasamahan niya pala ako. Kaya maraming salamat nga pala kay Manong Guard. Dahil sa kanya ay nakatipid ako ng maraming oras. Maraming salamat nga pala kay Ma'am Danica sa pag-order ng dalawang pulburon. At syempre, shoutout na nga rin pala sa pamilya ni Kim Motovlog. Tapos guys, dito nga pala sa Villa Estela, meron din umorder sa akin. Salamat nga rin pala sa pag-order sa akin na isang pulburon tsaka na isang Graham Ball. Salamat nga rin pala sa pagbigay sa akin ng tip. At guys, nakarating na nga rin pala ako sa huli kong deliver. Maraming salamat nga pala kay Ma'am Hakulit Balot. Nagulat nga rin pala ako dito kasi binigyan niya ako ng Jollibee. Grabe guys, mas mahal pa yung binigay niya sa akin kaysa sa binili. Nakakahiya nga pala kapag may tinatanggap ako. Pero mas nakakahiya nga pala kapag tinanggihan ko. Kahit nga pala ginabi ako sa biyahe ay sobrang worth it ang biyahe na to. Sa akin nga pala guys ay blessing na yung may bumibili sa akin. Tsaka guys, hindi niyo na nga rin pala kailangan mag-abot sa akin. Kasi nga ako pa yung may utang na loob sa inyo. At syempre, mas sumasaya nga pala ako kapag merong honest review. Pagka-uwi ko nga pala, nag-ayos na nga rin pala ako ng mga gamit. At sa wakas guys, makakain ko na rin yung mga binibigay sa akin. Maraming salamat nga pala sa Jollibee, Ma'am Hakulit Balot. Sobra kong na-appreciate to. Nung una nga guys, akala ko dalawang burger to. Pagsilip ko nga pala, nagulat ako kasi ang daming burger. Yung iba nga pala, binigay ko kay Boy Ubo tsaka kay Ichang Bunggan. At syempre guys, kanina pa ako natatakam dito sa mga takoyaki. At guys, ito na nga pala yung ulam ko mamaya, burger at takoyaki.
Wow! Bango! Grabe guys, tignan nyo kahit matagal na siya oh. Hindi pa rin siya nadudurog. Grabe, ang sarap! Kahit hindi ako mahilig sa takoyaki, siguro makakaubos ako ng ganito, ng kalahati. Grabe guys, tignan nyo oh. Kahit matagal na rin to, pero tignan nyo guys, ang ganda pa rin oh. Wow guys, tignan nyo, overload yata to eh. Maanghang. Grabe, ang sarap. Sakto yung pagkaanghang niya. Sa lahat ng natikman kong takoyaki, ito yung pinaka the best para sa akin. Kung ganito lang yung binebenta sa mall, favorite ko na ang takoyaki. Pagkatapos ko nga pala kumain, nagbilang na ako dito ng mga nabentahan ko. Grabe guys, ang daming sobra kasi binibigyan din ako ng tip. Kaya maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye!